Gusto niyong tikman kong pagkain niyo? <clears throat> Wala pong lason, kamahalan.
Ang alat. Ang lansa.
Ay, grabe naman. Mapili pa rin sa pagkain.
Hindi ko makakain yan. Kainin mo na.
Um, isipin niyo nagpakapagod para ihandang pagkain niyo.
Kung ayaw mo, ipapaalis ko na lang. Yunok Jang!
Wag, kakainin ko na! Kakainin ko.
Ito pa. <laughs> Naubos mo lahat ng pagkain? Nagkasya sa maliit mong katawan?
Eh,